Pinatitigil ni Pangulong Bongbong Marcos ang paniningil ng mga L G U ng pass-through fee sa mga sasakyang nagde-deliver ng mga binebentang produkto. Layon niyang mapabilis ang paghahatid ng mga produkto sa mga pamilihan. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Pinasususpinde ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga lokal na pamahalaan ang pagkolekta ng pass-through fees sa lahat ng mga sasakyang nagde-deliver ng mga goods at merchandise. Base sa Executive Order Number forty-one, bawal nang humingi ng pass-through fees o toll charge sa mga sasakyang maghahatid ng mga produkto na dumaraan sa national roads at local roads na hindi ipinagawa o pinondohan ng mga lokal na pamahalaan. Hinikayat din nito ang mga L G U na wag nang maningil ng sticker, discharging, delivery, market, entry at mayor's permit fees sa mga sasakyang nagdadala ng goods at dumaraan sa local public roads kahit pa ito ay pinondohan at ipinagawa ng L G U. Batay sa E O, malaki ang epekto ng pass-through fees sa logistic costs o gastos ng mga nagde-deliver na karaniwan namang ipinapasa sa mga consumer. Ang resulta, mataas na presyo ng mga bilihin.
We are doing this to ease the doing business and to lower the cost of transportation. Kasi kung dire-diretso yung truck na makapunta doon sa pupuntahan niya talaga, eh, mas, mala-, ma-, mas mabilis, ibig sabihin, ah, ma-, mas mura ang uh, magiging transportation.
Paliwanag ng Pangulo, importanteng suspendihin ang mga ganitong bayarin para iwas abala sa mga delivery truck. Mahalaga raw kasing gawing simple lang ang proseso na inuobliga sa mga transporter para agad maihatid ang mga produktong dala ng mga ito.
Iba-iba ang bawat bayan na dadaanan mo, mag, uh, maglalagay ng roadblock, tapos mag-inspeksyon, ibang, ibang, ah, bayad for bawat ano. Habang nag-aantay ka, ini-inspeksyon niya, alam, I'm sure naka, nakikita ninyo ito, may nakapila ng mga truck na kahit overnight nandun pa rin. Kaya ease of doing business ang ating ginagawa.
Alinsunod din sa E O, may tatlumpung araw ang lahat ng L G U na mabigyan ng kopya ng kani-kanilang mga ordinansa tungkol sa pass-through fees sa Department of Interior and Local Government. Ito ay para mapag-aralan ng mga ito kasama ang Departments of Transportation, Public Works and Highways, Finance at ang Anti-Red Tape Authority. Hindi naman sakop ng utos ng Pangulo ang mga expressway na hawak ng pribadong sektor. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.